Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Tayo po ay nandito sa may harap ng kalsada. Ayan. Meron po tayong nakita na kakaiba. Nagkatay po sila ng manok at ang dugo nito ay nilagay sa kanilang gate. Ayan. Pati sa kanilang mga gate. Ayan. Sa harapan ng bahay. Ayan guys. Yan po ay kanilang samahan. Ayan guys. Kung ano man po ang kanilang ginagawa, ito po ay igalang natin kasi yan po ay kanilang paniniwala sa araw ng pagkabuhay. Ayan guys. Ayan, pati ang gate po nila may mga dugo-dugo. Ayan oh. Ayan guys. Tapos ngayon nagdadasal naman po sila. Ayan guys. Thank you, thank you, thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan guys. Dugo po iyan ng manok. Yung mismong aktual na kung saan kinatay yung manok, eh hindi na po natin napanood yun. Ayan guys. Pero dugo po yan ng manok. Ayan po siya. Ginawa po nilang cross sa harapan ng kanilang gate. Maging ang kanilang gate ay may mga punas ng kamay. Ayan, may dalawang kamay tapos may cross sa ibaba. Ayan. Ayan guys. Ayan. Thank you, thank you for watching. Ayan. Kung ano man po ang inyong napanood, ito po ay binidyo lamang po natin. At wala po tayong intensyon na sila ay questionan sa kanilang ginagawa. Kasi yan po ay kanilang paniniwala. Ayan guys. Thank you, thank you, thank you for watching. Happy Easter.